Pinagkaiba ng empleyado, tupad, at akap. Una, empleyado. Kapag empleyado ka, 8 oras kang magtatrabaho, magbabayad ka ng tax, at may kaltas ang sahod mo. Minsan, mas nakakapagod pang bumiyahe papasok at pauwi kesa trabaho. No work, no pay. Pangalawa, tupad. Kapag ka-close mo ang tagalista, makakasama ka na sa tupad. Ito yung nagwawalis lang ng saglit na oras, magpipicture pagkatapos at tiyadan. May sahod ka na, wala pang kaltas. Minsan makikita mo pang kasama yung tropa mong hindi naman nangwawalis sa bahay nila. Pangatlo, akap. Kailangan mo din ng ka-close para malista ka. Hindi kailangan magtrabaho at wala kang gagawin kahit mag-cellphone ka lang maghapon. Ito yung pipila ka lang saglit at tiyadan. May pera ka na at wala pang kaltas. Ganito na ang sistema ngayon. Kung sino pa yung mga nagsusumikap magtrabaho at maghanap buhay, sila pa yung nagbabayad ng buwis at kinakaltasan ng sahod, pero hindi nakakatanggap ng anumang tulong o ayuda. Kaya mas dumarami ang mga tamad at umaasa na lang. Paano na lang uunlad ang ating bansa kung lagi na lang sinusubuan ang mga tamad? Tandaan, walang pinanganak na malas, tamad marami.